Guni-guni TV.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa isang liblib na baryo na napapaligiran ng makapal na kagubatan at matataas na bundok, ay may isang karinderya na sikat sa buong bayan dahil sa kanilang masarap na dinuguan. Ang karinderyang ito ay pinamamahalaan ni Aling Loleng. Ito ay nakatayo sa isang maliit na kanto ng bayan, malapit sa bukid at tabing kalsada. Ang karinderyang tinatawag nilang karinderya ni Aling Loleng ay palaging puno ng tao, lalo na pag sumasapit ang hapon. Halos lahat ng dumadaan sa kalsada ay naakit na pumasok at bumili ng kanilang sikat na dinuguan. Habang nagtitinda si Aling Loleng, ay inaalok niya ang kanyang tindang dinuguan na may kasamang puto. Masarap daw ito at tamang-tama ang alat at tamis at special daw ito. Ang madalas na marinig na alok ni Aling Loleng habang ipinagmamalaki ang kanyang nilutong dinuguan. Ang dinuguan ni Aling Loleng ay ibang klase. Kapag ito ay tinitikman, hindi mo maipaliwanag ang lasa nito. Sobrang sarap nito. Kaya ang mga kumakain dito ay bumabalik pag nakakakain sila ng dinuguan ni Aling Loleng. Ngunit walang nakakaalam ng sikreto sa likod ng pagkain na to. Isang araw, si Mang Berting, isang matandang manguukit ng kahoy, na kilala sa buong baryo, ay nagpunta sa karinderya ni Aling Loleng. Unang kita pa lang ni Mang Berting sa tindahan ni Aling Loleng, ay nagduda na ito. Ang mga tao kasing kumakain dito ay nanggagaling pa sa iba't ibang lugar. Makakain lang ng lutong dinuguan ni Aling Loleng. Isang araw, nagdesisyon si Mang Berting na subaybayan ang ikinikilos ni Aling Loleng. Nagtago si Mang Berting sa likod ng tindahan ni Aling Loleng. Ang likod ng tindahan ay saradong-sarado. Kaya gumawa ng maliit na butas si Mang Berting para silipin kung anong ginagawa ng matandang babae. Habang nakatago si Mang Berting, ay nakarinig siya ng kakaibang tunog mula sa loob ng kusina ni Aling Loleng. Dahan-dahan niyang sinilip si Aling Loleng na abala sa pagluluto. Ngunit hindi niya inaasahan ang kanyang makikita.
Sa ilalim ng lamesa ng karinderya, nakatago ang isang malaking itim na balde. Ang balde ay puno ng dugo at hindi lang basta dugo. Mga malalaking bahagi ng katawan ng tao ang nakalubog dito. Ang dinuguan na tinitinda ni Aling Loleng ay hindi galing sa mga hayop. Ito ay mula sa dugo ng tao. Si Aling Loleng ay hindi isang ordinaryo na nagmamay-ari ng isang karinderya. Siya ay nakatira sa kagubatan. Mayroon siyang anak na babae. Elisa ang pangalan nito. Kahit kailan ay hindi pa ito lumalabas ng kagubatan. Siya ay nakatago lang kasama ng kanyang alagang asong itim. Pag may mga naliligaw na tao sa loob ng kagubatan, ay wala itong awang binibiktima ni Elisa. Binubutas ng babae ang dibdib ng mabibiktima niya at kukunin niya ang puso nito at pagkatapos ay kakainin niya ito. Ang bangkay ng mabibiktima niya ay hihilahin ng kanyang aso papunta sa kanilang kubo. Para pag dumating si Aling Loleng ay hahati-hatiin nito ang iba't ibang parte ng katawan. At pagkatapos ay dinadala niya ito sa kanyang karinderya. Ang mga taong nakakakain ng kanyang mga niluluto ay nagkakaroon ng malakas na pangangatawan. Maaga pa lang ay sobrang haba na ng pila sa karinderya. Ang iba ay nag-aaway-away na sa pila. Simula nang natuklasan ni Mang Berting ang katotohanan, ay naghanap ito ng paraan kung paano niya sasabihin sa mga tao na aswang si Aling Loleng. Halos lahat na kasi ng mga tao sa kanilang baryo ay biktima na ng karinderya ni Aling Loleng. Isang araw, lihim na sinundan ni Mang Berting si Aling Loleng habang ito ay papauwi. Pumasok si Aling Loleng sa pinakaliblib na kagubatan. Maya-maya lang, kitang-kita ni Mang Berting na may hila-hila si Elisa na isang bangkay, butas ang dibdib nito. At kitang-kita rin niya kung paano pinaparte-parte ni Aling Loleng ang katawan ng biktima. Halos bumaliktad ang sikmura ni Mang Berting sa nakita niya.
Sa sandaling yon ay buo na ang pasya ni Mang Berting na ibunyag ang sekreto ni Aling Loleng. Pag hindi niya ito ginawa ay baka pati na rin ang kanyang pamilya ay mabiktima ng aswang. Tumakbo si Mang Berting palabas ng kagubatan. Ang hindi niya alam, malakas ang pakiramdam ng mga aswang. Hinabol siya ng itim na aso. Hindi malaman ni Mang Berting kung paano siya makakaligtas sa asong itim. Kaya nung nakakita siya ng mahabang kahoy, ay mabilis niya itong pinulot. Inilabas niya ang kanyang itak na dala at nilagyan niya ng tulis ang kahoy para meron siyang panlaban sa asong itim. Si Mang Berting ay lagi itong may nakasabit na itak sa kanyang tagiliran. Bigla siyang tinalunan ng aso at sinakmal ng aso ang kanyang braso. Ang hawak naman na itak ni Mang Berting ay isinaksak niya sa dibdib ng aso. Umungol ng malakas ang aso at ito ay bumagsak sa lupa. Si Elisa naman ay sumunod sa kanyang aso, kaya kitang-kita niya kung paano nawalan ng buhay ang alaga niyang aso. Nagsisisigaw si Elisa, galit na galit ito, at biglang nagbago ang anyo nito. Nanlilisik ang mga mata niya at nagkaroon ito ng mahabang kuko. Nagkaroon rin ito ng mahabang pangil. Nagulat si Mang Berting nang biglang umangil ng malakas si Elisa at pagkatapos ay dinakma siya nito. Pagdakma ni Elisa ay sabay naman ng pagsaksak ni Mang Berting sa kanyang dibdib. Pagkatapos ay tumakbo na si Mang Berting palabas ng gubat. Samantalang si Aling Loleng ng mga oras na yon ay iyak ng iyak nang nakita niya ang bangkay ng kanyang anak. Nagsisigaw ito ng nagsisigaw. Si Mang Berting naman ay papunta na sa karinderya ni Aling Loleng. Pagdating niya sa karinderya ay napakaraming tao. Hinihintay nila si Aling Loleng. Ang mga taong nakakain ng dinuguan ni Aling Loleng ng mga oras na yon ay mga nanghihina. Lumalakas lang daw sila pag nakakakain na sila ng dinuguan.
Pumunta si Mang Berting sa likod ng kusina para silipin kung naroon pa yung mga pera-perasong katawan ng tao. Gagamitin niya kasi itong ebidensya para maniwala ang mga tao sa kanya. Sasabihin na sana ni Mang Berting ang sikreto ni Aling Loleng nang biglang dumating si Aling Loleng. Nasa likod niya na pala ito. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatingin sa kanya. Kitang-kita ni Mang Berting kung paano nagbago ang itsura ni Aling Loleng. Kumikislap ang mga mata nito na kulay pula at ang balat nito sa mukha ay nakadikit sa buto. Nagkaroon din ito ng mahabang pangil. Lalapain na sana ni Aling Loleng si Mang Berting nang sumigaw si Mang Berting ng napakalakas. Nang narinig ng mga tao ang sigaw ni Mang Berting ay tinulungan nila ito. Ang iba ay kumuha ng kahoy at mga bato. Si Mang Berting naman ay sinaksak si Aling Loleng. Kahit na may saksak na si Aling Loleng, ay hindi pa rin ito tinigilan ng taong bayan. Hangga't hindi nila ito nakikitang wala ng buhay. Maya-maya lang, unti-unti nang nagbabago ang anyo ng bangkay. Nagulat sila na ang bangkay ay naging si Aling Loleng. Ang bangkay ni Aling Loleng ay kanilang sinunog para hindi na raw ito mabuhay. Binukas ni Mang Berting ang karinderya at pinakita niya sa mga tao kung anong klaseng dugo at karne ang ginagawang dinuguan ni Aling Loleng. Nagulat ang mga ito at halos bumaliktad ang sikmura nila sa nakita nila na tao pala ang kanilang kinakain. Ang mga dugo na nakita nila sa malaking timba ay itinapon nila sa ilog. Ang mga pera-peraso namang parte ng iba't ibang katawan ay ibinaon nila sa hukay. Ang iba naman ay halos hindi makapaniwala na aswang si Aling Loleng. Ang karinderya ay giniba ng mga tao at halos gabi-gabi ay may mga nagbabantay na tanod sa baryo. May mga nagsasabi na marami na palang mga taong nawawala sa baryo. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.